Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, merong ipiplex si tita. Ipiplex ko lang po yung aking bagong biniling ternong pangsuot na sabihin na natin pang bahay o kaya pang exercise o ano man yan. O di ba? Dati pag nakakita ko ng ganito, yung mga halimbawa napapanood ko sa mga di ba? Gandang-ganda ako sa mga ganito. Kasi yung mga nagsusuot, pag nakikita ko sila, pag napapanood, ang sexy-sexy nila pag ganito yung mga suot nila. Ito, so, sandali. Ipiplex ko to. Isusuot ko talaga ito, guys. Sigurado, pag sinuot ko ito, magiging sexy din akong tignan, no? Dati, pinapanood ko. Pero ngayon naman, dahil bumili ako ng ganito, so ako naman ngayon ang panunuorin ninyo. Sana magustuhan ninyo, guys, no? So, sandali lang, guys. Dahil isusuot ko talaga ito, guys. Sandali lang. Lagay natin dito yung cellphone. Naku, ang hirap pag wala ka talagang taga-video. Kumbaga, sariling sikap talaga ito. So, ako na yung kumuha ng aking content. Ako na yung gumawa. Ako na nag-vlog. Ako pa nag-video ng sarili ko. So, pasensya na kayo guys ha. Kasi wala po akong taga-video. Ayan. So, ipiplex ko tong aking binili guys. So, ito yung aking binili. Ayan. Ang ganda-ganda nito. Siguro pag sinuot ko talaga ito, ang sexy-sexy ko tignan. Ayan oh. Tapos yung short niya. At syempre, magiging payat ako dito tignan guys pag sinuot ko, di ba? Ayan oh, bagong-bago pa siya guys. No? Kumbaga, binili ko na lang ito sa online, no? Kasi wala akong makita pag pumunta ako sa mga mall, wala akong makita na ganito. So, bumili ako sa online. Ayan. So, susuot ko muna guys. Suot ko na siya. Ako, mukhang hindi magkasya. <laughs> Naku. Muntik pang malaglag. Muntik pang malaglag. So, yan lang tayo. Kasi susuot ko. Sabi ko sa inyo guys, wala akong taga-video eh. Sariling sikap lang ito si tita. So, ayan. So, ayan, kasyang-kasya. Tignan nyo naman guys, oh. <laughs> Yung tiyan ko na malaki, lumiit. Ayun oh, ang ganda niya. Kasi nakakaliit pala ito <laughs> ng tiyan. Nakakaliit pala siya ng tiyan. Ayun oh. Ayun oh. Oh, lumiit talaga oh. Ayan. Lumiit yung tiyan ko guys. So maganda siya guys. Saka ano siya, parang feeling ko wala akong suot ngayon. <laughs> Malambot. Saka ito pa, yung kanyang pinakadamit o kaya pinaka-bra niya. No? So isusuot ko na rin. So tatalikod ako guys.
So, yan. Live na live ninyo ako mapapanood dito sa aking content na nagbibihis. Yan, oh, diba? Wow, ang ganda. Wow. Wow, ang ganda naman nito. Wow, ang ganda niya, guys. Parang baliktad. Parang baliktad. <laughs> Pero mukhang masyadong mataas naman. Ayan siya, guys. Ang ganda! Ang ganda, pumayat ako. Ayan, oh. O, diba? Ang ganda niya, guys. Lumiit yung tiyan ko dito, oh. Actually, malaki talaga yung tiyan ko, guys. Pero dito, sinuot ko, lumiit siya. O, ayan. So, ayan na siya, guys. Ang ganda. Diba? Parang ang sexy ko tuloy tignan. <laughs>